Hi mga koys, mga master. For today's video ay mag-unboxing tayo. Nag-order tayo ng gunting sa Lazada, seven point five inches. Yan mga koys, mga master. So, guntingin na natin kung quality ba. Tignan na natin mga koys, mga master, kung quality ba itong in-order natin sa Lazada. Sana quality ito mga master. Ito na mga koys, mga master. Oh. Sana quality ito. Ang laki ng lagayan. Wow! Lagayan pa lang, quality na. Yan mga boys, mga master. Oh. Lagayan pa lang, quality na. Wow! Tcharam! May kasama ng gunting mga boys, mga master. Sa Lazada ko to in order. Limang piraso mga boys, oh, mga master. Limang piraso, seven point five inches. Meron na tayong bagong gunting kasi sobrang purol ng gunting ko. Hindi na makaano. Hindi na makatalab. Yan. Sa tingin ko pa lang quality na ito mga master. Oh. Sobrang mura lang to. eight hundred lang to sa Lazada. Yan oh. Ang ganda. Sobrang mura lang mga master, mga guys. So ano pang inaantay nyo? Mag-order na kayo sa Lazada nito. Ang ganda ng lagayan, no? Quality din. So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat.
Thank you for watching. Subscribe, like, share.